Mga health benefits ng black coffee. Una, nagpapataas ng enerhiya. Pangalawa, nakakatulong sa pagpapabuti ng konsentrasyon at mental alertness. Pangatlo, mayaman sa antioxidants. Pang-apat, nakakatulong sa fat burning at metabolism. Panglima, nakababawas ng panganib ng type 2 diabetes. Pang-anim, nakakatulong sa liver health, panlaban sa fatty liver, cirrhosis. Pangpito, nakababawas ng panganib ng Alzheimer's at Parkinson's disease. Pangwalo, nakakatulong sa mood improvement at laban sa depression. Pangsyam, may anti-inflammatory properties. Pangsampu, nakakatulong sa physical performance. Panglabing-isa, nakababawas ng panganib ng ilang uri ng cancer. Panglabing dalawa, panlaban sa free radicals na sanhi ng pagtanda ng cells. Huwag kalimutang mag-subscribe. Salamat.